Lahat po nitong mga sandals at saka mga sapatos na to ay libre! Libre po siya, guys! It's free! Can you believe that? Lahat po ito ay free. Today's video, kung napansin nyo po, ay kakaiba yung nasa screen nyo. Actually po, if you have been following and watching my videos in this channel, ang channel ko po ay tungkol sa pagda-dumpster diving, couponing, or shopping. Talagang to the max yung ano savings natin. At mga bagay na nakukuha ko na mga libre. So, ito pong nasa harap nyo, iba't ibang uri ng mga sapatos at saka mga sandals. Um, ito pong lahat na nakita nyo ngayon, we have thirteen pairs exactly. Hindi po ako nagbebenta <laughs> ng mga sapatos na to or mga sandals na to. Actually po, ito pong mga sandals na nakita nyo ngayon sa harapan nyo. Can you guess po saan po ito nanggaling? Well, first off, lahat po nitong mga sandals at saka mga sapatos na to ay libre! Libre po siya, guys! It's free! Can you believe that? Lahat po ito ay free. Ipinamigay po. Actually, ang mga sapatos na to ay galing sa simbahan namin. May uh, kasamahan namin sa simbahan namin na namimigay ng mga sapatos at saka mga sandals to whoever wants them, they can have it for free. Sabi niya, kung hindi ito mawawala sa church by Wednesday, I'll take all of them at saka i-donate ko sa ano sa Goodwill. Para bang ukay-ukay dito sa ano sa Amerika. So, I told myself, hey, talagang mapapakinabangan ko tong mga sapatos na to kung ipamimigay ko at ipamamahagi sa Pilipinas. So, ito pong lahat ng mga sapatos na nakita nyo ay ilalagay ko po sa balikbayan box papuntang Bohol. Kung sinong taga Bohol dito, comment down below kung taga Bohol ka. Uh, ako po ay taga Bohol, laking Bohol, isang Boholanang Bisdak Bisaya. Uh, meron po akong mga kamag-anak at saka mga kaibigan doon. Doon ko po ipapadala tong balikbayan box na to this time. So lahat po to ng mga sapatos na nakita nyo ay ipamimigay ko po sa kanila doon. Actually, but we have different kind of brands. We have uh, Naturalizer, Restricted, we have Fioni, we got Me Too, we have Kim Rogers, and also Nine West. Meron din tayong, ano ba to? Easy Street, we got Rockport, we got, we even got Old Navy, and we got Reef, and these are just the off-brands. Kung nakita niyo po, talagang napaka-okay pa siya, di ba? Ito, madumi lang, pero I can really tell hindi pa siya masyadong gamit. Maybe the owner just used it for a few times. Tapos, yung Old Navy, hindi din po siya masyadong gamit. Kung sino man ang makakasuot ng mga sapatos na to, ay talagang mapapakinabangan pa ng mas mataas. Masusuot pa nila ng mas mabuti. So guys, what do you think about this? I just remember lang po nung maliit pa po ako, isang Story lang. Nung maliit pa po ako, meron kaming um, cousin na nakapunta dito sa U S. Tapos nagpapadala siya ng mga boxes sa amin nung maliit pa ako. Tapos kung yung box na pinapadala ng cousin namin ay dumating na sa Bohol, at ay talagang napaka-excited namin kasi may mga sapatos, may mga damit, ganun. Talagang napaka-excited. At saka pag pagbukas ng box, talagang napakabango galing Amerika. And just reminiscing the past, kung gaano ka-excited na natanggap ko yung pair of shoes nung maliit pa ako. So ngayon po, I'd like to give back. Ngayon nandito na ako sa U S, ako na naman po ang namimigay sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan ko, sa mga kasamahan namin sa simbahan. Marami po talagang nakikinabang sa mga bagay na ipinapadala namin doon sa Pilipinas. So it is such a great joy kapag namimigay ka, meron kang mga tao na napapasaya, talagang blessing po. So this time po, ipapadala ko po itong lahat. At saka may mga ad- additional pa po akong mga bagay. Yung iba galing sa dumpster, yung iba galing sa couponing ko. Talagang blessed po ako na nakakapamahagi at nakapagbibigay ng mga bagay na ganito sa Pilipinas. So if you've come this far in this video, mash that like button, share this to your friends and your family, and also don't forget to mash that subscribe button para mas marami pa po kayong mga videos na mapapanood in the future. Maraming maraming salamat po. God bless po. You have a great day. Bye!